Bilang ombudsman?
Transparency and uh, a lot of action. Uh, and probably, yun, transparency, more openness from the office. Um, I think the people want to know. Gusto nang malaman ng taong bayan ang ginagawa ng ombudsman. Kaya papaliwanag natin sa kanila yung mga ating ginagawa para malaman naman ng mga kababayan natin na may opisinang gano'n.
Secretary, when you say transparency, you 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 mean you are open to the media.
Uh, magkakaroon ng ganong mga media office, I think that there will be more interviews and more news coming from the Ombudsman's office uh, when we step in. Um, it's a, I think it's a necessity that that is there sapagkat yung tao naghahanap talaga ng transparency and accountability sa taong bayan. At uh, nung hiningi ko yung trabahong ito, yun ang sa isip ko talaga na yung accountability mapalakas natin sa lahat. Bukod sa iba pang mga tungkulin na pwede nating uh, gampanan sa pagiging ombudsman. Hindi lang naman to prosecutorial. It also, as, as the voice of the people, yung mga kinakailangan gawin ng gobyerno ay dapat uh, sinusubaybayan din ng ombudsman.
What are your priority cases, Secretary, when you go to
Na, ito muna tayo eh. We're, we're, we're entering in the midst of a firestorm. Eh, syempre, then let's, let's sort out this mess that we're in right now. At uh, hanapan natin ang sagot at hanapan natin ang mananagot. Uh, sagot at mananagot.
Sir, ang dadatnan niyo po mga reklamo, unang-una, sir, yung mga flood control. Um, ano po, sir, yung uh, aasahan po ng publiko?
Unang-una, napag-aralan na namin ang ibang problema niyan, hindi naman lahat. At least, yung dis- first district ng Bulacan na uh, D P W H, napag-aralan na namin ang problema. We've studied it here already. So, ang mahalaga kasi dyan ngayon sa rules ng ombudsman, may fact-finding. Ma-validate namin lahat ng data na sasubmit. Yung mga final na ng I C I, yung na-file ng, ifa-file ng D O J na with, with regards to uh, those above uh, salary grade twenty-seven and above. At uh, yun, uh, maaasahan na gagalaw yan na mabilis. At uh, susubukan natin pabilisin ang proseso kasi nga, hindi naman ito lihim na sa atin. Alam na natin ang nangyari. Kaya pabibilisan natin ng kaunti ito.
Sir, ano pong advantage na kayo po ay nakatutok din dun sa kasong ito dito po sa D O J?
Ano kasi yan eh, meron talagang relasyon ang ombudsman sa D O J. Kasi nga, may memorandum of agreement niya, may kasunduan ng ang D O J tsaka Ombudsman's Office tungkol sa pag ano, sa paglatag ng kaso sa R T C na ang, ang gaganap dyan ay ang D O J. Ito yung mga salary grade below twenty-seven. Ito yung mga pwedeng usigin ng D O J. Kaya tuloy-tuloy ang relationship na to. Tuloy-tuloy ito at uh, marahil ay gagawan pa ng ibang refinement para mas, mas mabilis ang proseso.
Sir, isa din po sa dadatnan niyo doon ay yung uh, committee report po ng House on the confidential funds ni Vice President Sara Duterte.
Eh, marahil, nandiyan na yan eh. Actually, nandiyan na naman sa ombudsman ang mga report na yan. At uh, bub, uh, bubuklatin natin, pag-aaralan at tatanungin natin yung mga may hawak doon ngayon. Uh, mga may hawak at uh, yung may tungkulin na hawakan ng mga kasong yon bago tayo dumating.
Kailan po kayo magsisimula as ombudsman?
Uh, may meron pa akong mga inaayos dito. Kakausapin ko na yung mga tao doon. Pero officially, malamang Friday. Officially.
Eh, sino po naman kaya ang mag-
Pero manunumpa na ako by Thursday. Ayun ang balak.
Sino po kaya ang magiging acting secretary ng D O J?
Uh, napagkasunduan na kanina sa nung ako'y na, nasa Malacanang, nakausap ko ng presidente, uh, Undersecretary Vida will step in as uh, officer in charge or acting secretary.
Sir, you spoke to the President. Ano po, sir, yung mga instructions na binigay po niya sa inyo?
Sabi niya, yung public, yung accountability of public officers, pangalagaan mo talaga. At uh, hinahanap ng taong bayan yan. At uh, ako naman siyempre, yun naman ang hinahanap kong trabaho. Yun ang aking hiningin trabaho sa kanya. Kaya nagkasundo naman kami dyan sa bagay na yan. At uh, marami pang iba na kinakailangan gampanan para mapabuti natin ang takbo ng ating bansa.
Sir, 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 nung nag-a-apply pa lang po kayo bilang uh, ombudsman, uh, marami na pong mga kritiko, yung nagsasalita. Senator Imee Marcos is saying na pag kayo raw po ay naupo, eh, asahan na raw po ang mga kaso laban daw po sa mga Duterte at sa mga alyado nito.
Alam niyo, nung naging D O J Secretary ako, ang unang-una kong tinanggal, weaponization ng batas. And uh, it will not be weaponized. Sisiguraduhin ko sa lahat yan. Wala itong sisinuhin. Ang trabaho ng ombudsman para sa buong Pilipinas, hindi sa isang kampo ng politika. Kaya wala tayong sisinuhin dito.
Sir, yung D O J policy na evaluate muna ang kaso file to weed out yung mga nuisance cases, will you be adopting the same sa ombudsman kung saan?
Siyempre, dapat taasan ang standard. Sabi ko nga, dapat mawala yung weaponization ng office. Dapat dyan talaga, hanapan ng ebidensya at yung ebidensya matibay.
Para pag final na, ang, ang idea natin dito iba eh, no? Actually, hindi naman iba. Alam to ng lahat ng abogado. Pag kumpleto ka sa ebidensya at ang kaso ay na, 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 ano, na nakamada nyo na kung paano gagampanan ng kaso, kung paano ihaharap sa husgado. Ang, ang gusto natin, mag-continuous trial para mabilis. At uh, iiksian natin ang taktika ay susubukan nating uh, ma, ma, maibsan, mabawasan yung mga taktika ng pagdidelay ng kaso. Kasi ang nangingin, nagiging tendency na marami, uh, i-delay yung kaso, sabay sasabihin, they were denied uh, the right to a speedy trial. Hindi ho pwede yan. Dapat dito talaga yung benchmarking ng lahat ay magawa para bilisan natin ang trial ng kaso. Ayusin ang ebidensya para tuloy-tuloy ang takbo. And ano yan, pwede naman kausapin dyan ang ano eh, ang uh, makikipag-dialogue ako dyan sa Sandiganbayan para magkasundo naman sa bagay na ito. Kasi nga, ang, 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 ang justice system, dalawa yan, eh, hindi, hindi naman D O J lang yan o ombudsman eh. Ang, ang isang parte ng, ang isang parte niyan talaga ang court system. Kaya pag-uusapan namin yan para hindi na manaig ang mga taktika para humaba na humaba ang mga kaso.
Marami po kayong unfinished task na iwanan sa D O J. What will happen?
Tiwala naman tayo na nasimulan na natin ang dapat uh, magampanan ng D O J. Nandun na tayo sa direksyon na yan. Kaya wala, wala naman ta-, wala, hindi ako natatakot na iwan ang D O J na, na nandun pa yung mga trabahong kailangan gampanan. Pero siyempre, ma, ito talaga yung tatlong taon kong ginagawa na araw-araw. So, mag-a-adjust pa tayo. Mag-a-adjust pa.